Uh, today we will be discussing uh, two cases. First, yung pong nangyari sa San Pedro City noong uh, May eighteen, twenty twenty-three, resulting in the arrest of uh, Mister uh, Louie uh, Quilao.
Pinosasan na nila ako, dinala po nila ako sa tapat ng seven eleven. Nananakit po sila hanggang doon po sa may seven eleven. Tinatanong po nila sa akin, nasaan yung basura? Nasaan yung basura mo? Sabi ko, wala po akong basura. Nagtatanong po ako sa kanila ng warrant. Ang sagot nila sa akin eh, batok. Parang may naumimik po sa kanila na, buti hindi kayo tumba o gusto mo itumba ka namin.
Ah, doon ko na po napansin na may mga nawawala na pong gamit. Tulad po nung bike, yung tools po na pang jeep at pang motor, yung GoPro camera po, yung pera ko po sa wallet, yung pabango, at saka po yung wifi ni Papa.
Yung nauna po is uh, si Gikulia na team leader daw at saka po yung angkas niya po yung nagnakaw ng bike. Ayan po si Louie, napapagitna na po ng dalawang pulis. Ay dumiretso na po sila sa Pacita Substation. Magkanda ko noon ng, ano, ng uh, alleged buy-bust operation.
The team leader, Your Honors, uh, Police Staff Sergeant Andie Gerilla, the Pusher Buyer, Pusher Buyer, Patrolman Jamar Tamaray, the uh, backup security, Police Corporal Oliver Lorenzana, the uh, photographer, and also the videographer who have the body-worn camera during the time is uh, Patrolman uh, Corporal Froilan Mungkal. Investigator in case, Police Staff Sergeant Jomar Lacaba, Your Honor.
Siya ba yung nahuli? Si Louie Quilao, no? Si Louie Quilao yung na-subject doon po sa uh, buy-bust operation uh, na kinukwento po ng ating pong mga kapulisan dito po sa San Pedro. At um, nakulong itong si uh, suspect uh, noong August eighteen nata, no? August eighteen. So can you kindly ano, uh, pakinarrate po natin yung sitwasyon na nangyari, no? Unahin na po na natin yung ano yung yung uh, suspect, yung uh, suspect muna, uh, si uh, Louie Quilao. Uh, you are recognized.
Ah, okay.
Pakikwento lamang yung uh, pangyayari, uh, kung ano nangyari doon sa pagkakahuli sa iyo, no? Pakikwento.
Ayun, ah, good, good morning po, Mister Chair, sa lahat po. Ah, ayun, ah,
Pakilakas mo lang yung boses mo, ano ah.
apo, ah, Meron pong lotto outlet yung kapatid ko na ako po yung nagmamanage sa kanya. Tapos ah, daily po nagde-deposit kami from kadalasan po two to three P M bago po mag, ah, break yung, oh, bago mag-closing time po yung land bank. Ah, May eighteen po noon, nung papunta po ako ng lotto outlet para kunin yung pera, ah, magde-deposito po, i-deposito po namin sa land bank. Then, ah, bigla na lang pong may humarang sa akin na, actually hindi po hinarang, ah, galing po siya sa likod, hina, pinigil niya ako, sabi niya sa akin, ah, huwag kang ta-, huwag kang tatakbo, ah, may baril po siya. Ah, yung, yung baril niya, parang nakaakmang aim na ibabaril niya sa akin, parang ganon. Ah, huwag kang tatakbo, huwag kang tatakbo. Di, ang akala ko nung una, hold up. Tapos tinabi ko lang po. Ay pag-cooperate po ako sa kanila. At uh, wala naman pong nagpapakilalang pulis noon. Then bigla na lang po silang dumami. Ah, hindi ko po alam kung saan sila nanggagaling. Bigla po silang dumami, dumami na bigla na lang po may nagposa sa akin. Kinuha yung bag ko. Yung bag ko po, ah, wala naman po, alam naman po noon, waste, ano lang, cellphone, wifi, then three hundred pesos na panggas sa motor ko po. Ah, medyo mahara, medyo, medyo mabigat po yung approach nila sa akin. Ah, parang hardened criminal yung dating mo na, na mabigat yung kamay nila, ganon. Nananakit sila. Ah, kaya tanong, ang unang-unang tanong nila sa akin nung nag-approach sila sa akin,
Mister Chairman, Mister Chairman.
Okay, uh, Congressman uh, Paduano, please.
Uh, with indulgence of the witness, Mister Chairman, before we proceed, uh, can we ask the witness to take off his mask so that we can, we can see his face?
ah, yun po, yung ano, andun na po sa pinara nila ako, gano'n, ah, tinatanong nila sa akin kung nasaan yung pera. Yun po yung unang tanong nila sa akin. Ah, tapos wala naman po ako maipakita ang pera kasi hindi pa po ako nakakarating sa outlet para kunin yung pera. Then tinatanong po nila sa akin, nasaan yung basura? Nasaan yung basura mo? Sabi ko, wala po akong basura, wala po akong pera. Ah, ayun po, ah, pinusasan na nila, pinusasan na nila ako, dinala po nila ako sa tapat ng seven eleven. Ah, nananakit po sila hanggang doon sa po sa may seven eleven. Every time na magtatanong po ako sa kanila, ano pong kasalanan ko or anong o yung rights ko, halimbawa yung alam ko, nagtatanong po ako sa kanila ng warrant, ang sagot nila sa akin eh, batok. Ah, dumating po yung time na may naringgan pa ako sa kanila ng, et, parang ito po yata yung nagtanong ako ng warrant eh, na ang sabi, parang may naumimik po sa kanila na, buti hindi kayo tumba o gusto mo itumba ka namin, parang ganon. Ah, tapos nung nasa may seven eleven na po kami, Ah, inipit po ako eh, ng dalawang nagpakilalang pulis na sa motor, ipit po nila ako sa motor. Umalis po kami doon sa may seven eleven, hindi ko po alam saan kami pupunta, pero pabalik po pala sa bahay namin. Ayun, na doon na po pumasok yung pagbalik namin sa bahay namin. Pinasok po nila yung bahay, nag-search po sila. Ah, doon sin-, may, may, may nananakit sa amin, gano'n. Andun din po yung anak ko nung ano, nung time na yon. Sabi ko lang doon sa anak ko, ah, pasok sa loob, huwag ka na lang makikialam, parang gano'n. Tapos, ayun, ah, sinearch po nila yung bahay, wala naman po sila nakuha. May naringgan po kaming boses na sinasabi lang po nila, eh, pull out, pull out Pacita, wala, hindi yata yan, parang gano'n. Ah, ayun po, dinala na po nila ako sa Pacita. Ah, Pacita Station, dinala na po nila ako doon. Tapos doon na po ako nagstay. Ah, medyo matagal-tagal din po yung stay ko doon. Ah, doon po pumasok yung pananakit nila. Nananakit po sila kahit nakaposas ako. Ah, may mga ebidensya naman po ako na ano, kahit po sa jail, nakikita yung pasa sa mga hita ko, ganon. Ah, nung time na yun, wala po akong, parang pakiramdam ko, wala akong rights para tumingin sa mukha nila. Yun lang po, Your Honor.
Okay, uh, thank you, uh, Louie Quilao. Siguro uh, we will be, you, you you mentioned the name of your uh, son, si, uh, ano pangalan ng anak mo?
Kent po, Kent Quilao.
Si Kent, Kent Quilao. At uh, accordingly, kasama mo siya doon sa ano, no?
Opo, Your Honor, sa bahay po.
Sa bahay. So we will be asking also uh, uh, Mister Kent Quilao.
Good morning po.
Uh, Chairman, before you proceed, can we ask the second witness, how old is he?
Uh, uh, Kent, ilang taon ka na?
Baka minor.
twenty-two years old po.
Okay, okay.
Ah, twenty-two years old.
Thank you, Mister Chairman.
Okay, go ahead. Sige.
Ah, good morning po. Ah, ito po yung mga nangyari nun. May eighteen po, ah, bandang one thirty P M, ah, nagpaalam po sa akin ng papa ko na magde-deposit po ng lotto collection sa bangko. So, after niya po magpaalam sa akin, yung lotto po is pinamamahalaan po ng aking uncle na si Tony Quilao. After mo, ar-, after po magpaalam, eh, sumakay na po sa motor si Papa, papunta po sa bangko. And ang ginawa ko po, pumasok po ako sa kwarto ko. Tapos, ah, <clears throat> sorry po. Ah, yung mga lumip-, eh, ilang minuto lang po lumipas, ah, one fifty po na mga ha-, hapon, bandang one fifty, humigit kumulang po. May narinig po ako nagbubukas ng gate. And then, lagi ko pong ginagawa is lumalabas po ako ng kwarto, baka po may nakalimutan si Papa, ganun, para i-assist ko po siya. Ang tumambad na lang po sa akin, eh, mga lalaki, naka-civilian po, may mga hawak po silang baril.
At si Papa po, hawak po nila, nakaposas na po si Papa. And after po nun, ah, nagpakilala po sila mga pulis. Sabi daw po, nagbebenta daw po si Papa ng droga, ganun. Tapos kinuha po nila yung cellphone ko, pinatay po, saka po yung laptop. Ah, kinaladkad po ako paharap sa, sa dingding. Sabi daw po, wag, wag daw po ako lalabas pa, wag daw po ako titingin palabas or, or papunta po sa kanila. And habang nakaharap po ako sa dingding is, ah, sumilip po ako pakaliwa na silip lang po. Nakita ko po ang isa sa kanila na binubuksan po yung bag ko. Binuksan din po yung wallet ko para may kinukuha, ganun. Tapos may narinig po ako na nag-spray po ng pabango. And then yung pabango po, naamoy ko na sa akin po yun kasi ginagamit ko po. At the same time naman po sa kabilang kwarto, kasi yung, ah, pader po nun ay kahoy lang, tapos may, ah, space sa taas. So madali po marinig yung boses. So ang nag-, may, may nagtanong po kay Papa na nasan daw po ang pera at shabu. So pag na-late po si Papa ng sagot, eh, ma-, ah, parang nahirapan po si Papa huminga kasi sinasaktan po nila. Dumadaing po sa sobrang sakit. And after po nun, ah, may nagsabi po na, pre, wala naman eh, baka hindi yan, pull out tayo pasita. So, yung ang ilang minuto lamang po after nun, eh, nagsisialisan na po sila. Tapos, yung may hawak po ng cellphone ko, eh, sabi sa akin, ah, andito yung cellphone mo, bababa ko sa lamesa. Ah, mamaya mo kunin pag alis namin. So, ang ginawa ko po, sinunod ko po sila. After nila makaalis, binuksan, ah, kinuha ko po yung cellphone ko, then binuksan. Habang binubuksan ko po yung cellphone, nakita ko na po yung mga kalat na iniwan ng mga pulis. So, ang ginawa ko po, ah, li-, lilinisin ko po dapat lahat ng kalat. Ah, doon ko na po napansin na may mga nawawala na pong gamit. Tulad po ng bike, yung tools po na pang jeep at pang motor, yung GoPro camera po, yung pera ko po sa wallet, yung pabango, at saka po yung wifi ni Papa. So, after po nun, ah, pagkabukas po ng cellphone ko, nagchat na po ako kila Uncle, kila Tit, Uncle Tony, Uncle Obet, Tita, na yung mga na, yung nga po yung nangyari na may mga pumunta dito ng pulis, may mga ano po sila, mga baril. Tapos, ang sab-, ah, yung dala-dala po nila si Papa paalis. And after po nun, sabi po nila, umalis na daw po ako dun. Nagdala po ako mga gamit, nila po, nila ko po yung bahay. Tapos, pumunta na po ako kila Uncle. Doon na po ako parang, oh, na, parang traumatized po ata ako. Tulala lang po ako pagdating ko dun. Kasi sobrang bilis po ng pangyayari, ganun. Hindi ko po alam na Basta po. Yan, thank you lang po.
Okay, ah, salamat ah, Kent, ano, yung ah, anak ni ano siguro ah, siguro sino yung ah, sinasabi mong tiyuhin mo? Si ah, may-ari ng ah, Lotto?
Ah, Uncle Tony po. Uncle Tony po.
Ay, at naimbitahan din natin si ah, Tony, Tony Quilao. Sige, ah, siguro bigyan natin ng pagkakataon din si ah, Mister ah, ah, Tony Quilao, no? Ah, go ahead. May sound ba to?
Ah, wala po, Your Honor.
Wala. O yan, kaya nga i- siguro inarrate mo yung nangyari kasi ninarrate mo without us ah, see- seeing it, ano? So dito inarrate mo yung nangyari para basically we will be finding out kung ano yung ah, sinasabi ng C C T V.
Yes, Your Honor.
Uh, so basically kasi you have submitted yung uh, affidavit ninyo saka affidavit ng police, so we need to balance it by the C C T V.
Yes, Your Honor.
Kaya nga very imperative tong ah, C C T V in crafting the ah, six bills para malaman natin yung napaka-importanteng ah, ah, paglalagay ng ah, C C T V sa iba't ibang lugar sa ating pong bansa.
Yes, Your Honor.
Sige, go ahead.
Thank you, Your Honor. So, yan po yung labasan nung doon po sa sulok, sa kanan, yun po ang labasan galing kina Louie. So, yan po yung isang pulis na tingin ko ay nagtitiktik kay Louie. Pero hindi po siya makilala dahil balot po siya eh. Meron po siyang face mask. Hin- Hindi ko makita yun. May oras po yung C C T V natin doon sa upper side, right side. one thirty, mga ganun po. one thirty-one. Yeah. Yan po si Louie, palabas. Tumutugma po yung time niya doon sa palitan ng text ni Kent at saka nung isang brother ko na parang aking pinaka-operation manager.
Will you confirm this, Louie? Ikaw to?
Yes po, Your Honor.
Siguro tuloy-tuloy mo lang. one thirty-two P M.
Yan po yung paglabas din nung pumasok kanina. Medyo malaki po ang role ng tao na yan. Yan po yung bida dyan. Yan po yung boundary ng Cuyab at saka San Antonio. Yun. Makikita po natin si Louie. Kasunod niya na po yung naka-long sleeve at naka-face mask. Tapos may isa pa po na hindi namin masabi kung kasama nila o hindi.
Yan po yung time sa taas.
one thirty-six. So one thirty-six P M to.
Y- yes, Your Honor.
Sige, go ahead.
Ah, Your Honor, siguro po mga one minute, mga wal- less than a minute, wala ka na sa Barangay Cuyab, San Antonio na yon. Simula dyan sa lugar na yan. Yan po yung pabalik sila, papunta sa bahay ni Louie. Yung nauna po is uh, si Gikulia na team leader daw at saka po yung angkas niya po yung nagnakaw ng bike. Ayan po si Louie, napapagitnaan na po ng dalawang pulis. May hood po yung jacket niya, kaya itinalokbong po sa kanya. At pagka nga daw po hindi nagugustuhan ng pulis yung sinasabi niya, eh, hinahatak yung tali para siya ay masakal. Yan po yung Carandang at saka yung Lorenzana. Yan po ay hindi ko matukoy kung si Tamaray o si Marlene. Dahil mismo mga pulis San Pedro, hindi siya matukoy. Yan po yung sa labas ng bahay ni Louie. Papasok na po sila. Yan pa rin po yung team leader, si Gikulia, at saka po yung unknown police officer. Sakay po niya mismo sa motor. Kaya I think he can identify that kung sino po yung tao na yan. Yan po yung Gerilla, second team leader. Ibig sabihin po, Your Honor, dalawang team po sila nag-operate dyan. Yan po si Louie, napapagitnaan pa rin ng dalawang pulis. Ni Rotarla at saka ni ano, Abuenga. Yan po yung hindi ko matukoy kung si Tamaray o Marlene. Yan po si Carandang at Lorenzana. At yan po yung Tedra. Siguro po, Your Honor, more or less mga ten minutes sila tumagal sa bahay ni Louie. Mga more or less. Tapos alis po kagad sila. Alis na rin po. Ayan po yung angkas ni Sergeant uh, Gecolia nung papasok sila. Sakay na po siya sa bike ni Kent.
So, bike yan ni ano nung an- anak ni ano ni Louie.
Yes, Your Honor.
Will you confirm this, Kent, na bike mo to?
Yes po.
May pruweba ka ba na sa'yo yan?
Opo, may picture po ako dito sa
Sige, mamaya.
So, yan na po sila. Sunod-sunod na po sila. Kaya lang, ah, nag-rumble po eh. Nagpalitan po sila ng mga motor. Pero sila pa rin po. Makikita po natin yung oras doon sa ano. Pagkagaling daw po nila dyan, ay dumiretso na po sila sa Pacita Substation. At doon po ininterrogate si Louie, nakaranas ng pambubugbog, at doon siya hinold. Until such time na nag-decide sila na magkanda kuno ng ano ng ah, alleged buy-bust operation. Ah, medyo nalulungkot po ako, Your Honor, kasi hindi po naging successful yung aking pag-request ng C C T V sa seven eleven. Pero doon po sana, kasi the manager of seven eleven told me na kitang-kita daw po yung pag, ah, ano nila kay Louie doon. Actually, wala namang buy-bust, kundi dala na nila si Louie na dumating doon.
Wait, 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 wait. You were telling us that uh, merong C C T V doon sa seven eleven.
Yes, Your Honor.